I-share kung paano malamang sira ang motor. Mabilisan. Kahit hindi na tayo gagamit ng tester. So, yun ang i-share ko sa inyo mga lods. Mamaya, sira pala ang motor nito. Tapos, hindi rin bibilhan ng may-ari. So, sayang ang pagod natin. Bali, itong electricfan na to, ayaw gumana. So, saksak ko muna. So, pakita ko sa inyo na hindi siya gumagana. So, press ko na yung 1. So, wala. Number 2. Wala din. Number 3. So, wala din. Mapapansin nyo mga lods, wala rin ugong. So, walang ugong na maririnig. So, ibig sabihin, totally dead siya. Okay, so, ganito gawin nyo mga lods, kahit wala kayong tester. So, una, so tanggalin ko muna to. Yan. Una mga lods, buksan natin dito. Tanggalin natin tong screw kasi nandito yung switch. So may gagawin tayo dyan mamaya. So hirap pag isang kamay. So dito muna kayo. Ayan. Yan mga lods. So natanggal na siya. So, tanggalin natin to. So madilim, lagyan ko ng ilaw. Ayan. So ang gagawin natin mga lods, bypass natin ang power cord.
So, i-bypass natin ang power cord, switch, at fuse. Kasi may apat na dahilan bakit totally dead yung electricfan. Una, bumigay ang fuse. Pangalawa, motor, open winding. Pangatlo, switch. At pang-apat, itong power cord. So, gagamit ako ng gumaganang power cord. Ayan. So, gumagana to mga lods. Kailangan gagamitin nyo mga lods yung gumagana na power cord. Okay. Yung alam nyo gumagana. So, ito gumagana to. So, kahit i-testing natin. Lagyan ko ng bombilya. Kailangan alam nyo gumagana yung power cord para hindi kayo maligaw sa pag-repair. So, ayan. Ayan. Baka magkadikit. Ayan. So, isaksak ko. Ayan. So, gumagana. Ngayon, ito yung gagamitin natin. Itong kabilang dulo, dudugtungan ko to. Ng mahaba. Ayan siya. Dugtungan lang to. Tapos, balutan ng electrical tape pansamantala. So, ito muna, masking tape. Pansamantala lang naman to. Yan. So, yun mga lods. So, kita nyo ba? Itong kulay blue mga lods, galing power cord. Itong maiksi, ilagay natin dito. So, kita nyo ba to?
Bali, ito yung power cord na dati. Ayan. So, ito yung wire niya. Yung kulay itim, connected sa switch. 1, 2, 3. Bali, ito yung number 3 niya. Number 2, number 1. So, ang gagawin ko, yung kulay blue kanina, power cord, dito ko yan ilagay. Kahit alin dito sa tatlo. Ito yung speed. 1, 2, 3. So, dito ko na ilagay para mabilis. So, babalatan ko to. Ayan. Ayan mga lods, nabalatan na. Ang power cord, yung maiksi na wire, dito ko i-connect. So, pansamantala lang naman to mga lods, para malaman natin kung gumagana yung motor. Mabilisan. Tapos, ito naman, yung itong dinugtungan natin, dito yan. So, buksan natin to. Ayan. Tapos, hugutin natin. Ayan. Tapos, patayo natin. Bali, ito na yung dulo. Dito yan. Sa capacitor. So, kahit alin dito mga lods, para malaman lang natin kung gumagana tong motor. So, gagawin ko, babalatan ko to. Tapos, i-connect ko to. Okay. Ayan, so, balatan ko muna.
Oo. Ito na lang, kulay pula. So ayan mga lods. Dito yan. Ayan. Nakunik na. Ngayon, bago natin isaksak, i-safety natin to. Yung hindi natin mahawakan. Kasi kung sakaling hindi putol to, may kuryente yan. So, naka-safety na. Ayan, double check. So, ito yung power cord na isa. Connected dito. Number 3. Yung kabilang dulo, nandun sa kapasitor. Ayan. Testing natin. Pag umikot ng mga lods, ibig sabihin, okay ang motor. Pero kung umugong naman, possible na good ang motor. Maaring sira lang yung capacitor or mahigpit lang yung ikot, kaya umugong siya. Pero kung hindi umikot, ibig sabihin sira tong motor. Okay. So testing na natin. So ilapit natin. Double check yung power cord. So ayan. Saksak natin. Ito na. The moment of truth. So saksak ko na. Ayan. So umikot siya. So ibig sabihin, good ang motor. Okay. Pag hindi umikot, ibig sabihin sira ang motor. Pero kung umuugong lang, possible na good ang motor. Pwedeng capacitor ang sira, kulang sa langis, kaya nahirapan umikot, kaya puro ugong na lang. Tapos yung bushing at shafting lumuwag na. Kaya pag umikot siya, sumasahig yung rotor sa stator. So kailangan palitan para mawala yung ugong. Okay, so testing ulit.
Yan. Yan. So, gumagana siya. So, ganun lang kasimple kung paano malaman sira ang motor ng electricfan. Okay? So, maraming salamat sa panonood.
Yeah.